Nagpaligsahan ng mga kalahok sa bilis ng kanilang mga sasakyan sa ginanap na 4x4 Challenge na parte ng selebrasyon ng Strawberry Festival 2024.
Iba't ibang klase ng 4x4 na sasakyan ang umarangkada sa kompetisyon na ito na ginanap sa PalmaVille Puguis ng La Trinidad, Benguet. Layunin nito na mahikayat ang iba pang residente at turista na mahilig sa off-roading pagdating sa kanilang mga sasakyan.
The purpose of this is to encourage yung mga local off-roaders to come and join us play and celebrate the Flower Fest. The, ano, I'm sorry, the Strawberry Festival.
Nabuo ang ganitong kaganapan dahil sa hilig ng kanilang mga miyembro sa ganitong aktibidad.
It's because so, syempre nasa grupo kami, tapos enthusiast. So that is how we came up with these activities na nagpapalaro kami, not even on strawberry, pati yung adivay, and last week nasa Bukod naman kami for the Tilapia Festival.
Ito ay isa sa mga pinaghahandaan ng kanilang organisasyon dahil maaari itong maging daan para mas dumami pa ang miyembro ng kanilang grupo. Kaya naman, kung hilig mo ang ganitong challenge, huwag na mag-atubiling sumama dahil tiyak na magugustuhan niyo rin ito. Jacqueline Reyes para sa Herald Balita.